Hello mga baby loves ko, kumusta kayo? Guys, nakabili nga pala tayo ng malaking bangus. Ang laki niya, no? Siguro ang kilo niya nasa 1 kilo't kalahati. Sobrang laki. Pinahiwa ko pala siya sa 6 na piraso. Yung 3 piraso, pinaksiw ko, nilagyan ko ng talong. Tapos yung ulo tsaka yung isa pang gitna, inano ko, pinesa ko para may sabaw. Gusto ni Jowa. Kami lang dalawa mag-asawa kakain yan, guys. Kasi yung mga anak ko hindi kumakain ng bangus. Ayan o. Yung ulo, pesa, sarap. Tapos yung mga anak ko, pinagluto ko sila ng kangkong. Ginisaan ko ng kangkong. Nagisa ko na pala yun, nilagyan ko lang ng bawang sibuyas. Tapos nilagyan ko ng maraming tokwa. Yan ang gustong-gusto nila, guys, tokwa. Lalagay mo sa kangkong. Walang sahog yan. Pinakasahog lang niya, alam nyo kung ano. Oyster sauce lang nilagay ko. Ayun lang. Kasi kung baboy yung giniling, ayaw, ayaw din nila. Ayun o, nilagyan ko lang siya ng oyster sauce. Tapos nilagyan ko ng konting sabaw. Tapos yun na guys, okay na yung ulam nila. Ganyan lang. Magkakaiba kami ng ulam. Sila yan ang ulam nila. Guys, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa YouTube channel ko. Please like and share to my YouTube channel. And please subscribe din sa channel ko, guys. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Yun lang po, salamat.